Paano kung ano? Ito, hypothetical lang. Paano kung umalis din si Ron at bumuo ng par- pamilya niya sa ibang bahay? Paano mo haharapin yung araw na yun?
Malungkot po kung mangyayari na gano'n, pero sa mga na-experience ko po na sakit, yung mga pinagdaanan ko po, makakayanan ko naman po yun. Kumbaga, ka, nang maglilipat man siya ng ibang bahay, alam ko naman na nandiyan pa rin sila para sa akin.
Mm. Kasi ano yun eh, malungkot isipin pero hindi mo siya mako- makokontrol eh, di ba?
Ganun. Mm.
Oo.
Sakit din nun ano, yung lumilipad yung anak mo. Nakik- yung anak mo parang nakita mo, ay, yung ibon kong anak lumilipad na. Pero pagtingin mo, mag-isa ka na lang dun sa nest.
Yeah. Mm-mm.
Ano sa Tagalog ng nest?
Yeah. Ah, pugad.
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 <clears throat>
Mag-isa ka na lang sa pugad.
Mm.
Di ba? Samantalang dati, ang liit lang ng pugad, nagsisiksikan kayo masaya. Tapos ngayon mag-isa ka na lang dun sa pugad.
Mm.
Sa psychology, pinag-aalalan niyo yung, yung e- empty nest,
Empty nest.
Emptiness.
yung nga yung unti-unti, umaalis na yung mga anak na ibon lumilipad tapos naiiwan yung mga magulang.
Nawawala. Oo. Correct.
Yan ang greatest sacrifice ng mga
Tama.
Yeah.
magulang. Yung i-let go yung anak, hayaan na lumipad, mag-grow.
Mm-mm.
Pero kung magkamali man, andun pa rin yung magulang, andun pa rin yung nanay, ready to accept and give, you know, advice, di ba?
Mas mas masakit ba ba sa nanay kaysa tatay?
Yun talaga yung role ng magulang. Parang pareho lang.
Pareho lang.
Mm-mm. Parang pareho lang siya.
Kasi si Chang na-experience na yun eh, di ba? Ano, um, nag, naging independent si uh, yung panganay mo, si Adi.
Si Adi, oo.
Tumi, uh, hindi siya, uh, parang nung nag-aaral siya, naka, nag-boarding house, something?
Oo. Tumira siya ng uh, mas malapit dun sa school.
Oo. Anong pakiramdam nun nung nangyari?
Ay, di ba?
First child mo, kaya unang beses mo ring naranasan yung anak mo lumabas na ng bahay mo.
Oo. Drum-drum ang iniyak ko dun, di ba? Parang lahat ng pwede mong, lahat ng tanong niya, lahat pilit mong binibigyan ng sagot na, hindi anak, di ba dito mas okay ka? Di ba dito dapat ganito, ganyan? Pero at one point, bilang isang nanay, parang it was the hardest thing to accept na i-let go siya. And ngayon, pag nakikita ko, I'm very proud na nakikita ko siya na, ah, yung mga dati palang binubunganga ko na, oh, dapat ganito, oh, dapat ganito ginagawa mo. Maayos siya. Okay siya at namumuhay siya ng tama nang hindi siya nakakapang-abala ng ibang tao. And regular pa rin kaming nagkikita.
Mm.
Parang nga yung sabi nga ni Mami Rosana, meron kayong date. Meron kaming sun date eh, kung tawagin namin pag Sunday.
Yeah.
Iniikot ko yan yung mga bata. May sun date ako with Adi, may sun date ako with Kyle, may sun date ako with Seiya. So,
At lahat ng mga anak mo, son.
oo, <laughs> lahat sila
Yeah.
Sunday talaga.
sun. Kaya yun yung routine namin. At hanggang ngayon, natutuwa ako na lahat ng tinanim ko kay Adi, nakikita ko na ngayon siya.
Mm-mm.
Yung resulta.
Kasi nga kayo din naman ang nagturong lumipad eh.
Yeah.
Yes.
Dahil kayo ang nagturong lumipad, Makakaasa kayo na lilipad din naman sila pabalik sa inyo.
Mm. Oo. Tsaka nakakatuwa yung pag nalilibre ka na.
Every now and then.
<laughs> Alam mo yung nililibre ka sa, sa lunch or nililibre niya yung lolo't lola niya. Nakakatuwa na merong may, may ganun kang ano, na, ah, nakikita na sa kanila na parang gusto kong ganunin yung sarili ko na nung mga panahon na yun mag-isa ako pero it turned out, alam mo yun, ang bait nung anak ko. Sobra. Sobra.
Kasi magaling ka rin na nanay.
<laughs> Ba't ako yung umiiyak? Dapat si Mami Rosana.
Mm.
Mami, alam ko yung nararamdaman mo.
Naalala mo siya.
Hindi, kasi napaka-universal nung ganitong pakiramdam eh, di ba?
Oo. Yeah. Yeah.
Napaka-universal. I- ikaw naman bilang tatay, nakaranas ka na rin na yung anak mong babae
Oh. Ito anak naman, babae.
Aha.
ay wala na sa piling mo. At mas gusto niyang wala sa piling mo dahil kaya niya.
Well, ito naman eh, open naman to. Ah, yung panganay ko actually bumukod na ikinasama ng loob ko at sinabi ko sa kanilang dalawa ng boyfriend niya, bakit hindi kayo nagsabi sa akin? Diba? Eh, alam mo naman ang kabataan, hindi magsasabi yan eh. At lalo mong pipigilin, la, gagawin pa rin nila. Hanggang sa sinabi ko, alam nyo, masama ang loob ko sa inyo na nagawa nyo yan. Pero gayon pa man, kayo ay nag-a-adulting na, gawin nyo yan, bahala na kayo sa buhay nyo. Kasi bilang magulang, hindi mo talaga mapipigilan yung anak ninyo eh. Kahit ano pang gawin, di ba no? Kahit anong gawin ninyo eh, gagawin at gagawin nila. So, kami bilang magulang, andyan lang kami nag-aantay lagi.
Oo.
Kung kailan nyo gustong bumalik. Halim-, sa halimbawa lang, may mangyari sa kanila na hindi sila magkatuluyan, andun ka pa rin mag-aabang.
Oo.
Ganon ang role namin.
Oo. Ang swerte-swerte mo, di ba?
Hmm.
Oo.
Swerte si Ron sa'yo, swerte din si Rosanna kay Ron. Oh, deserve niyo yung isa't isa. God bless you both.